Nagsalita na ang P B A player na si Caelan Tiongson patungkol sa umano'y kanyang pagkakalink sa BINI member na si Aiah. Sa isang interview kay Caelan ng News five, sinabi nito na nakilala niya si Aiah sa pamamagitan ng isang mutual friend sa kanilang church. Like I said before, I met Aiah through a mutual friend at church, and all I'm going to say is that she's really a great person. Wika nito. But I'm not going to speak on her personal life any more than that. Dagdag naman ng basketball player. Sa kabila nito, sinabi ni Caelan na fan siya ng BINI. I am a BINI fan for sure. Love their music. Pahayag pa niya. Sa ngayon ay hindi pa nagsasalita si BINI Aiah patungkol sa nasabing rumor. Matatandaan na kamakailan lamang ay spotted na nanonood si Aiah ng P B A semifinals game kung saan naglaro ang mga teams na T N T at Rain or Shine.